Hello po! Welcome back to my channel, Pinay sa Paris. So, narito naman po ulit tayo at magkukwento na naman. <laughs> Buhay katulong sa Paris, OFW pala. Masama naman siguro pakinggan nyo. Parang ano eh. <laughs> Hindi ma-joke. Ito nga po at busy-busy sa pagre-ready. At least na-ready ko na yung maleta ko. Papunta na naman po tayo ng ano, sasama ng amo. Punta po ng Spain. Pero first time lang naman po ako sasama ni amo. Simula po nung nag-work ako sa kanya. 26 years na po ako nagtatrabaho sa kanya. Pero ngayon pa lang ako isasama sa Spain. Kasi maraming bahay si amo kung saan-saan. Pero ngayon lang niya ako isasama sa travel. Pero sana naman eh ngayon lang. <laughs> Sana hindi niya ako sasama sa ibang lugar. Kasi may bahay siya sa Switzerland, may bahay siya sa Morocco, may bahay sa Italy. Tapos itong bahay niya sa Spain ay malaki yata. Parang dalawang swimming pool at ano, malapit sa dagat. So ngayon lang ako sasama kasi nga mag-aalaga ako sa tatlong matatandang babae. <laughs> Kasi na-disgrasya na kasi yung isa po at ayun, kaya nga ako isasama. So yun nga at ready na ako. Tapos ipiplex ko na rin po sa inyo yung update ko doon sa Pilipinas. At may plano kasi ako magpagawa ng bahay na bago. Papaupahan ko po yun. At kaya inilipat ko, nakakatuwa yung pagpapabuhat kasi po ng kubo. Papakita ko sa inyo. Yun doon ako natutuwa eh. Kanina lang nila binuhat yung kubo. Inilipat nila doon sa loob na ng gate ko. Kasi by next year po ay magpapatayo ako ng semi-bungalow lang. Paparentahan ko po. Kasi malaki pa naman yung terrace pati. Malaki pa naman yung lote ko. Kaya habang narito pa ako sa France ay samantalahin na. Kasi malapit na rin po ako mag-for good. Kasi ano na tayo, 60 na. <laughs> Ay, ang retirement dito, ewan kung nababago. Minsan sabi 67, sabi naman 62, 64. Pero paiba-iba kasi. Pero baka 64. Eh, 60 na tayo ngayon. Kaya, ayan po at tingnan nyo na lang. Tsaka ito na nga yung kwarto ko rin. Pakita ko na rin. Kasi may dalawang kaibigan akong dadating by September. Sa YouTube lang po kami nagkilala, nag-meet. First time ko silang mamimit itong September. Punta sila dito ngayon. Isa galing Colorado at yung isa ay galing Canada. Hindi rin sila magkakilala. Dito na rin lang sila nabubulol. Dito na rin lang sila magkakakilala. Pinagsabay ko na para isang <laughs> anuhan na lang din, yung pasyal ba. Kasi minsan busy din naman ako sa amo eh. Kaya ito, papakita ko na lang sa inyo ang aking room. So, na yan po ay, yan. Bukas na kasi ang alis namin punta ng Spain. So, dyan ako natutulog, isang bed. Tapos yan aming, ano, ang aking <laughs> view.
Tinanggal ko na po yung mga halaman kasi nga, ano, mawala ko ng 2 months. 2 months kasi ako sa Spain eh. So, yan, pangalawang bed <laughs> nasa taas. Yung ilalim kasi ay mga lagayan ko yan ng mga gamit. Yung mga coat, mga ano, mga anik-anik ba po. Andyan yung mga coat. Nandun yung banyo. May bathtub. Hindi ko na siguro pakita, madilim. Ayan, may bathtub. Ayan. Ayan. Makalat din. Tapos yung ano, ayan, yung aking mezzanine. Tapos yan, pwede may matulog dyan. Kasya naman. Siguro ako ang matutulog dyan pagdating ng mga friends ko. Tapos, ayan, yan po ang maliit na bahay kubo dito sa <laughs> ano, bahay kubo. Pero libre po ito. Hindi ako nagbabayad. Paano ako ni amo? Pa-service room. Ayan, maliit na kitchen. Ayan. 2 months akong mawawala. Dati nagpapaano ako, nagpapa-bed spacer ako. Eh, ngayon hindi na muna. Baka next year, once na nakadaan na yung mga friend kong galing ano, siguro by next year, magpa-bed spacer ako. Kasi meron pa rin dadating by March daw yung isa eh. Pero hindi naman sila titira dito. Ayan po, at maliit lang naman to. 25 square meters lang to. Ayun, paano? 26 years na ako dito, guys. 26 years na rin nakakalibre ng tirahan. Bali, kuryente lang binabayaran ko dito. Siyempre, yung telepono. Yan. I-flex ko na lang po sa inyo yung pagbubuhat ng kubo sa Pilipinas. Kasi nakakamiss din ng Pilipinas. Kaya kanina nanood ako nung habang binubuhat nila yung kubo. Nakakatuwa. Siyempre, puro, ano, 15 katao yung nagbuhat eh. Pinapasok ko doon sa ano. O, sige po. Enjoy watching. Thank you. Thank you po.
Pusa ko nakaupo sa
Kami muna.
Ah, yan.
Baba, baba, baba. Sila, sila.
Tatabi kay nasisira pa. Oh, game.
Go!
Layas dyan, layas dyan. Layas dyan.
Pero
Pero, diretso muna kayo doon, ha?
Babang ka dito sa kahoy na raw, na rin. Kunin na rin na.
Pahinga, pahinga.
Relax, relax, relax.
Oo, yan.
Puputulin. Hindi,
Pwede na yan.
Ay, may sala pala. Hindi niya puputulin. Tatanggalin na rin. Ito, dyan sa
Kumo ko.
Diyan sa likod. Ay, ito, gagamitin nila papunta raw. Bago huli, papasok. Okay.
Maalat?
Hindi, ito, putulin pa rin.
Oh, pwesto!
Pwesto!
Dalawa!
Oh!
Oh!
Yan. Ito.
Nakakadublo.
Hop, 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 hop!
Okay.
Oh, taas.
May
Oh!
Hop, hop, hop! Hop, teka muna!
Oh, relax! Dahan, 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 pahinga. Pahinga.
Pahinga muna.
Tapakan at sinilas.
Kaya.
Pasaan, pasaan ito?
Hindi, papunta raw.
Hindi. Paparoon daw muna diretso bago atras are, papaloob. Ngayon.
Lulabit.
Oo, tayo tayo paparoon.
Tawagan mo.
Oh, game.
Okay.
Oh, pwesto.
Hey!
Pwesto.
Pwesto!
Oh! Pwesto! Oh! Dalawa!
Ay, diretso.
Woo! Sino malaki? Oh! Woo! Ala, pwede na dyan ikilaw.
Pwede na, pwede na.
Oo.
Oh, ilaw. Ilaw.
Baka nga ngiti. Mayari.
Malayo, malayo, malayo. Malayo din mo din eh. Diretso lang, diretso lang. Diyan, diyan. Sabi ko gate.
Hindi, hindi.
Titik mo pa. Hindi.
Kaya basta diretso na, diretso.
Diretso lang, basta diretso lang muna, re.
Diretso muna tayo.
Oh, diretso muna. Oh.
Oh!
Aray, aray, aray!
Aray ko, aray ko! Aray, aray! Aray ko, aray ko!
Oh, ayusin na tayo. Oh, baba, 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 pwesto.
Yan!
Para pwesto na po. Masal ka pwesto na pare.
Ate, didikit-dikit lang.
Ah, ito pala. Dito.
Oh, ito harap.
Kabila pala rin. Didikit na po din eh. Didikit yata eh. Hindi yung patay.
Pakihila mo nga din yung loob doon sa loob.
O, para may doon may tali.
Ayan.
Iangat yun ho sa loob.
Ay, didikit pa pa ganito.
Oo.
Didikit.
Ay, yung bubong, tama-tama takip sa pader. Ayan, hindi man didikit.
Wala, wala, wala! Paparehang pala yun!
May tinik yan.
Paparehang pala yun!
Op!
Okay.
Hinatak niyo pa.
Oh, pwesto para may...
Hoy, hindi ka, baka kami maipit dito sa pader.
O sige, oh.
Hindi! Didikit. O, sige.
Hindi man didikit masyado.
Sisingin na lang.
Oh, sisisiring.
Diretso.
Oh!
Hop.
Alis dyan!
May ipit kayo. May kita niya lang, may kita wait.
Tuwid lang, tuwid.
Eh, okay na yan. Okay na yan.
Tuwid, tuwid, sige.
Ito, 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 puwit ito.
Oh, wait, wait.
Sige.
Makontak mo.
Up! Up! Down!
Oh, hila rin, are. Are, malayo, are.
Tika, tika.
Malayo rin.
Ay, di, ang didikit pa dyan.
Oo, sige.
Para pantay.
Hindi, pakiangat-angat na lang konti yung sa dulo.
Angat-angat pala, di pa lang ang
Papunta po.
Dito po.
Saan? Papunta rito.
Alin ang iyang inyong hilahin? Ayoko na daw hilahin.
Ah, papunta rito?
Kunti lang. Eh, paparin na eh. Ala, sala.
Hindi.
Sala, sala, sala.
Paparin na eh, paparin na eh.
Ano ba?
Paparin na eh, pa. Hop!
Ano?
Down!
Oh, ito.
Ah, okay na.
Labas. Oh, are, tagilid ho, are. Nasa loob ang kwan.
Tama sa guhit kaya ng tiles.
Nasa loob ang tapo ng tubig, oh.
Pares na.
Tama, oh. Sa kabilang bahay.
Ayos na.
Okay lang yan.
Sa kabilang tapon ng bahay.
Ayos na. Ayos na.
Yung tapo ng tubig, oh.
Oo.
Kaya yung tapo na ito, pasok sa kabila.
Oo. Hindi ba kanila din yung?
Ay, pala naman. Dikit na natin.
Iisa ang may-ari niyan.
Kaya, salamat sa inyo.
Pumula din naman.
Boy, pumula rin na pala kamay, oh.
Ay, pumula din!
Oh, pumula, oh.
Konti mo.
Patay mo nga. Patayin mo. Ito nga hawak ko. Ito. Patay mo.
So yan po yung place na yan na pinaglagyan ko ng kubo. At dyan ko nga balak ipatayo yung aking project na semi-bungalow with 3 bedrooms. Tapos, ayun, kaparentahan ko kasi malapit na naman ako mag-retired, kaya dagdag ano na rin yun, dagdag income na rin para sa ano. Kasi kahit wala po tayong anak, walang asawa, ay marami namang mga ano, mga inaalagaan, mga ampun, mga apo ng aking kapatid. At siguro pag yung ano, alis din naman ng mga yun pag nagsilakihan, hindi naman din ako nag-expect. Kaya ayan po ang next project ko. Hindi pa nga rin natatapos yung ano, yung maliit na bahay sa harapan para yun sa kapatid ko. Yung isa ay okay na, pintura na lang. Pagsabay-sabayin ko na lang siguro ang pintura pag natapos ko lahat. Pero dahan-dahan lang guys, kasi wala man tayong budget. Kaya kayod, kayod marino uli habang hindi pa nagre-retard. Kasi pag nag-retard na, ayun, stuck na tayo dyan.
Kaya ayan. Salamat po. Thank you. Thank you for watching at please subscribe, guys. Para ano, kung meron po kayong channel, ay babalikan ko rin po kayo agad para maka-subscribe din ako sa inyo. Thank you po.